Iginiit ni dating Bucor Chief Senator Bato de la Rosa na may opisyal na dapat managot sa pagtakas ni Michael Angelo Catarroja sa Bilibid. Malaking kahihiyan at tinawag pang mortal sin ng opisyal na may nakatakas daw sa maximum security.
Alam mo, Senator Bato, ang laking kahihiyan talaga nito. Bakit? Isa ka eh sa nag-assure. Ah, sigurado ako. Yun ang ano ah, sinabi ni Bato ah. Sigurado ako patay na yan, nakalibing hindi dyan sa septic tank pero somewhere in Bilibid. Sigurado ako, patay yan. Mahirap tumakas sa Bilibid. O ano nangyari? Buhay, hindi nakalibing. So na fake news na si Remulla nung aso, si General Bato, Senator Bato, na fake news pa nung analysis niya. Well again, pwede ka lang naman mag-assume eh, but ito ang problema. Kapag ikaw nandiyan na sa mga matataas na posisyon sa gobyerno, hindi ka na dapat nag-a-assume. Dapat kapag ka ikay senador, ikay Department of Justice Secretary, ikay isang abogado, ikay isang piskal, dapat hindi ka nag-a-assume. Dapat evidence-based ka. Dapat hindi ka magbibigay ng statement nang wala kang pinanghahawakan na pruweba. Dapat
Ng balitang yan, si Gary De Leon.
Pinaggigiba ng mga gwardiya ng Bureau of Corrections ang mga dingding at pinto ng mga kubol sa maximum security
Ayan, oh, kita mo. Alam mo sa kulungan sa Amerika, tignan mo may media ha, may media. May cameraman yan, may reporter, nandiyan dyan sa loob ng kulungan mismo, habang yung isang preso may hawak na martilyo. Deadly. Alam mo ba sa Amerika, hinding-hindi po pwedeng maghalo ang sibilyan sa preso. Hindi kahit kamag-anak pa yan. Sa Amerika, pagkadalaw, nandoon lang sila sa salamin, nag-uusap sila sa telepono. Walang dalaw na face-to-face na ganyan, nagyayakapan, naghahali. Walang ganun. Ang pwede lang na maka face-to-face ng isang preso ay yung abogado niya sa isang private na kwarto. Mantakin mo, puros mga hardened criminals yan. Pagsasamahin mo yung civilian na media kasama nung preso, paano kung loko-loko talaga yung preso na yan, yung martilyo na yan, ipokpok niya sa ulo nung kumukuha ng uh, video. Yan yung sinasabi natin na ano, na sobrang luwag, sobrang hina. Yan yung sinasabi nating incompetence. An- an- honest mistake na naman to. Ano to? Ah, uh, uh, tawag dito, isolated case na naman, isolated incident na naman to.
compound ng New Bilibid Prison. Naghigpit si Bucor Chief Gregorio Catapang Junior kasabay ng pagbabalik ng nakatakas na inmate na si Michael Angelo
Ang hiya, naghigpit. Ang sabi ng Frontline Pilipinas, naghigpit si Director General Catapang.
Naghigpit, may cameraman dun sa loob ng kulungan na ang isang preso may hawak na pwedeng maging deadly weapon.
Maglalagay na ako ng C C T V para twenty-four hours, alam ko kung anong ginagawa nila. Nagsusugal ba sila, natutulog, nag-aaral, nanonood ng T V, di ba?
Siyempre, pagka may ganyan, budget yan. Pag ganyang mga project, C C T V, budget yan. O, ang tindi rin talaga ng media. O, siyempre kailangan, uh, D J, uh, D J Catapang, kailangan bagong ligo ka, kailangan fresh ka. Ah. Tapos kailangan ano, uh, mabubura yan. Ganyan sa Pilipinas, mainit lang yan ng isang linggo. Pagkatapos niyan, may bago na naman balita, hindi na naman papag-usapan yan.
Para sa ganon na uh, maiwasan na natin yung uh, takas, uh, sugal, gulo, no? And
Ayan. <laughs> May hawak na maso, preso, may hawak na bareta, patay tayo dyan.
then nagtatago ng mga,
Alam nyo ba sa Amerika, yung mga pre- kulungan dyan, yung mga tornilyo hindi mo mahuhugot. Uh, yung mga sipilyo nila malalambot. As in, talagang as ma- wala nga silang mga sinturon dyan. Yung mga tsinelas nila, is, ano yun, kumbaga issue yun ng ano, ng, uh, ng correction facilities. Wala silang maipapasok na mga personal na mga gamit nila.
and then pati yung gwardiya.
Idinitalye naman ni Cataroja kung paano siya nakapuslit palabas ng maximum security compound ng Bilibid. Kwento niya, sumiksik siya sa ilalim ng truck sa basura noong July seven. Alas nuwebe ng umaga nang gawin daw niya ang pagtakas habang abala sa pagkuha ng basura ang mga pahinante ng truck. Pero
Ano, tingnan mo, gaano siya kahirap na hirap umakyat. Gaano siya kahirap na hirap umakyat dyan sa... Hindi ka mahuhuli ng ganyan, imposible naman.
ang kwentong yan, hindi bumenta sa Bucor.
Wow, mali na naman tayo. Magka, baka niloloko niya tayo.
Well, wow, mali talaga kayo. Eh, nung nakaraan, naniwala kayo sa aso eh. O ngayon, tao na yung nagsasalita. Nagsasalita na mismo yan. Hindi nyo pa paniniwalaan yung aso nung nakaraan, pinaniwalaan nyo. Pag amoy, kumahol, dumiretso sa septic tank, muntik nyong hukayin yung septic tank, ilan yan?
Yung credibility niya, malaki ang, ang, uh, ano, malaki ang questions.
Tinitingnan ngayong mabuti ang anggulo ng sabwatan dahil higit isang linggo nang nakatakas si Cataroja bago maalerto ang Bucor.
Malalaman din natin yan sa investigasyon kung talaga baka naman parati na lang siya pinapatakas nun. Hindi na lang natin alam, no? Ngayon na lang natin nalaman. So, lahat yan na pag-iimbestigahan natin.
Ayon sa Bucor, umabot sa four hundred thirty-nine na nakatakas na inmate sa lahat ng penal colony sa bansa mula twenty nineteen. Sa termino ni dating Bucor Chief Gerald Bantag, dalawang P D L ang nakatakas. Sa panahon ngayon ni Director General Catapang, si Catarroja ang naitalang pugante. Giit ni dating P N P at Bucor Chief Senator Bato de la Rosa, dapat may managot sa pagtakas ni Catarroja.
Sobra na that's uh, unacceptable. Uh,
Mo ba to, ang dapat managot sa pagtakas niya, alam mo kung sino? Yung Bucor chief, tanggalin nyo. Kausapin nyo si Boying, Boying, tanggalin na yan. Tanggalin na yan, hindi ubra yung talk shit, talk shit lang tayo dito, kwento-kwento tayo. Hindi ubra na ang tagal-tagal mo na dyan, tapos kung kailan may nangyaring ganito, doon ka palang magkakaplano. Hindi pa pwedeng ganun, pinatanggal nyo si Bantag, ang ganda-ganda ng ginagawa dyan eh. Sinuspindi nyo ng ninety days, ang ganda-ganda ng ginagawa ng tao eh. O, tapos ngayon, pinalitan nyo. Dapat nung pinalitan nyo, nakita nyo na anong pagkakamali ni Bantag, dapat tinama nyo yung mga pagkakamali na yun. O hindi ba? Heads must roll talaga ba to? Kung talagang gusto mo ng pagbabago dyan, General Bato, tanggalin nyo yan si Catapang, simple.
Malayasan ng isang uh, priso. Uh, that's a mortal sin. Mortal sin yan. So dapat heads, uh, heads must roll para hindi na hindi mangyari ito, nakakaya.
Di rin isinasantabi ni De La Rosa na posibleng umakyat hanggang kay Catapang ang pananagutan.
In charge yan sa maximum security compound. Then after that, aakyat sa level yan ng uh, superintendent ng uh, N B P, ng New Bilibid Prison. Then uh, after that, kay uh, kuwan na, Bucor chief na yan. Next na kuwan, command responsibility. So titingnan natin kung hanggang saan yung uh, abot yung command responsibility.
O, sigurado tayo, hindi abot yan kay Catapang. O, knowing Senator Bato, hindi yan naabot kay Catapang.
Wala pang sagot si Catapang sa pahayag ng senador, pero nag-iimbestiga naman na raw sila sa Bucor.
Ayun, so dapat wala nang problema. Kasi nag-iimbestiga na sila. Wow.
Sa ngayon, inilipat na sa Sablayan Penal Farm ang mga commander ng Sputnik at Batang City Jail na maaaring may kinalaman sa pagtakas ni Catarroja.